Magandang araw ulit, Pilipinas! Isang mapagpalang Lunes po sa ating lahat. At syempre, panibagong pagsubok na naman para sa ating mga nanay. Eto nga pala mga kaanak, eh, kaganapan pa kahapon nung pagkayari namin makikain sa birthday yan. Eh, yung pinikwento ko sa inyo nung nakaraan mga kaanak na tiyahin namin na nasa ospital, eh, bumalik na sa ating poong may kapal mga kaanak. Hindi na niya kinaya yung sakit na nararamdaman niya. Kaya, ayun, nakakalungkot man, kaya lang kailangan tanggapin. Kaya tayo mga kaanak, tayong mga may mga nanay pa, ayun, ah, paramdam natin sa kanila na kung gaano natin sila kamahal mga kaanak. Kahit hindi sa material na bagay mga kaanak, yung bang maramdaman lang nila na nagmamalasakit tayo sa kanila, yung inaalala natin sa sila, mas masaya na sa, sila dun mga kaanak. Hindi lang naman kasi mga kaanak sa material na bagay sumasaya ang mga tao, di ba? Mga kaanak, minsan sa makita mo lang na inaalala ka, eh, mas ma-, ano kayo, masyasyahan ka nun mga kaanak. At eto nga, eh, tumulong muna tayo magluto ng sopas bago tayo umuwi mga kaanak kasi lulubas pa yung asawa ko ni rin ng madaling araw, kaya nagluto muna ako. Tapos pagkatapos namin magluto dyan, eh, gumora na kami. <laughs> Sabi ko sila na lang muna maiwanan. Ayan, nandito kami lahat sa likod mga kaanak, sa likod ng bahay, dito yung lutuan. Bakit kaya mga kaanak, eh, nakakumpleto lang yung, yung mga magkakamag-anak? Minsan talaga, pag meron lang patay, ayan, magkikita-kita kayo ma-, pag meron lang namatay na kamag-anak. Pero pag sa reunion, minsan hindi rin naman nakukumpleto. Talagang pag may patay lang, yung pinupuntahan talaga nila, no, mga kaanak. Ayan, ganyan ang sa lugar namin mga kaanak. Alang ganong dumadaang tricycle. Ayan. Dito bibili ako ng yelo mga kaanak kasi tanghalian na. Napakainit ng panahon mga kaanak. Nung nakaraan nag-uulan na eh. Eh ba't ngayon eh sobrang init na naman kahit na sa gabi. Napakaalinsangan ng panahon. Di mo alam kung saan ka susuot. Pag nasa labas ka, ganun din, mainit din. Eh pag nasa loob ka naman, yung binubuga ng electric fan, parang nanggagaling naman sa impyerno mga kaanak. <laughs> Diyos ko, ay ba't kaya ganun ang panahon? Ayan, bibidyo ko sana mga kaanak dyan yung mga ibon na puti eh. Yung migratory bird. Eh, kaya lang eh, hindi naman tayo naka point five mga kaanak.
<laughs> Naka point three lang tayo kaya hindi inabot ng camera mga kaanak. Kaya pag uwi ko, ayan, pinaliguan na namin yung mga batutang mababait. Akala mo magkasundo yan mga kaanak, maya maya magkaaway na yan. <laughs> Nakiligo muna sila dito sa tiyahin namin. Merong ano dito, yung drum na hinati, biniyak. Kinuha swimming pool. Ay, tuwan-tuwa yung dalawang bata. Hindi na nga kami naka-order mga kaanak ng swimming pool eh. O-order sana kami, kaya lang hindi na umabot. Ayan, nung hinahapon na mga kaanak, naka-order ako ng pansit tsaka ng maha. fifty pesos lang yan mga kaanak, makapagmerienda na ako habang tulog si boss. Ayan, kakain muna ako mga kaanak. May kapartner yan na kape mga kaanak. Kahit na mainit, reklamo ng reklamo, magkakape rin naman. <laughs> Pero dito sa amin naman paghapon, medyo nagkakaroon ng hangin, kaya ayun, lumalamig ang panahon. Ayan, inaalok pa kita ng pansit mga kaanak. <laughs> Alam mo na, makakain ka na eh. Pero sa totoo niyan mga kaanak, iniinggit kita. <laughs> Magpansit ka na, kaya pinapakita ko sa iyo mga kaanak. Ah, mapakasarap ng pansit, lalo na pag mainit. Mainit ang pansit. Uy, Diyos ko, kasarap kainin. Buti nga mga kaanak, si boss nakakatulog eh kahit na mainit. Ilang ano, electric fan nakatutok sa amin, tatlo. Well, tsaka si Nicole nakatulog, kagigising lang yan, pinakain ko agad at mm, napakasarap ng pagising mo, may kakainin kang merienda na yung mga kaanak. Ayan, may dumating tayong parcel. Kayamanan na naman ni boss yan. Diyos ko, ay, yung kayamanan niya. Puro sa Shopee nanggagaling mga kaanak. Ayan, nakakita ko ng ibang brand ng ano, ng Korean diaper. Mukha naman siyang maganda. Kaya yan ang in-order ko. Hindi naman siya nagra-rashes dyan mga kaanak. Kaya hindi ko pinapalitan ng ano. Ah, mura pa. Biruin mo dati eh, hindi naman makakabili ng ganyan. Wala naman kaming, at saka wala pa naman Shopee noon mga kaanak eh. Eh ngayon meron na. Talagang dati kakagat ka sa diaper na mahal. Ayan, nakuha ko lang yan mga kaanak ng one seventy. fifty pieces na yan na pants. X L na nga siya mga kaanak eh, kahit na anim na buwan pa lang. Napakasikip na rin sa kanya ng large. Si Zidro eh, napaka ano ng tiyan. <laughs> Napakalaki ng tiyan. <laughs> Puro tubig kasi laman mga kaanak eh. <laughs> Nakakailang bote ng tubig. Yung isang bote niya na yan, nauubos niya sa maghapon. Minsan pagka sobrang init, kinakapos pa. Ayan, pineflex ko pa mga kaanak. Ano, kala mo sponsor eh, hindi naman <laughs> sponsor yun.
Bobo Fish, baka naman. Tinitingnan ko kung katulad nung na-order ko dati mga kaanak eh. Pero mukha naman silang magkaparehas. Hindi naman magkaka-rashes dyan si Bossing, kaya ayan pa rin ang bibilhin ko sa susunod. Tsaka maganda siya, maganda yung pag-, yung quality niya. Kaya nga lang, ala yung tape sa likod, yung pang, yung pagkatapos ng gamitin, yung ite-tape mo na. Meron yun eh, yung isang brand meron ganun eh. Eh, itong na-order ko, wala. Pero ayos na yun. Yun lang naman ang pinagkaiba niya. Oh, Bobo Fish, baka naman. <laughs> Nakakadalawang sabi na ako, no. Pag pinangatluhan ko pa yan, eh, baka kuhanin mo na ako ano ng ano, diaper. Pero ayos na yun. Masaya na ako pagka may diaper si Bossing. Kaya yun lang muna mga kaanak. Bye-bye!